Miss Cory Vidanes nagbigay agad ng pahayag laban sa panunugod ni Julia. Alam niyo naman na mahal na mahal nila ito. Ang aktres sa every time nga na may personal ganap si Kim Chiu ay naroon din ito. At tuwing may new achievements, palagi siyang sinusorpresa. Walang tinatapakang tao, pero bakit tila malaki ang selos ng mga artista rito? Dahil ba mahal siya ng mga boss? Hindi kasi ito sipsip, napaka-loyal sa network. Very humble at masayahin. Kaya huwag magtaka kung bakit mahal si Kimmy ng lahat. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Ang lala ni Julia at Gerald, wala na kasi sila. Gagamitin lang ni Gerald si Kimmy para sumikat uli. Kasi sa haba ng panahon, di na niya pinansin si Kimmy. Nung biglang nag-boom si Kimmy at Pau, gusto agad makisawsaw. Ano siya? Siniswerte? Pinaghirapan ni Idol ang pag-boom ng career. Tapos sa isang iglap, gustong makigulo. Kung meron man na deserving dito, si Paulo Avelino lang yun. Mahal na mahal ko silang dalawa. Hindi tulad ninyo na masyadong ma-effort para pag-usapan. Ayon pa sa ibinahaging komento, yari kayo, hindi nyo kilala kung sino ang kinakalaban. Nakalimutan ata nila na maalaga ang management sa KimPau. Julia, magdasal-dasal ka na. Baka huling labas mo na yan sa telebisyon. Sa ginawa mo kay Kim Chiu, madaming naalarma, maraming natakot, marami ang kinabahan sa iyong ginawa. Epekto ito sa tinatahak na career ng senyorito.